Mamahimo nang mapaminaw ang bagong awit nga dalit sa batan-ong singer nga si Plume.
Dahil di na natin kailangang
Kini ang ‘Panggap’ nga ubos sa AltG Records nga gipagawas niadtong Biyernes, Agosto thirty.
‘Panggap’ is all about someone na naghahanap ng makakasama through his journey of self-discovery.
Kini na ikaduhang personal nga gisuwat nga awit ni Plume nga nagpakita sa istorya sa gugma. Ang ‘Panggap’ nga mahimo nang ma-download sa mga music app o mapaminaw sa YouTube ug mga social media. Si Plume misaad nga magpadayon sa pagsuwat og mga awit nga siguradong maka-hashtag relate ang mga kapuso music lovers.
I hope na magustuhan niyo po siya. Kahit pakinggan niyo lang po isang beses, okay lang po yun. Basta I hope na pag pinakinggan niyo siya is magiging mas masaya ng konti yung araw niyo.